Aguhoy, sobrang sarap pala nito pag ganitong luto sa alimasag. Akala ko sa manok lang pwede gawin ito. Promise, pag natry mo to, makakalimutan mo talaga kung sino ka. Magisa ng luya, sibuyas, bawang. Isute lang ito hanggat mo golden brown na. Ilagay ang alimasag na na-steam ko na. Igisa-gisa sa mga luya para tanggal ang lansa. Maglagay tayo ng kalabasa para mas healthy at mas luminaw pa ang ating mga mata. Hihi! Pag malambot na ang kalabasa, pwede na tayo maglagay ng gata. Mas maraming gata, mas creamy at mas yummy. Budburan ng paminta, sabay ilagay ang curry powder. Depende sa inyo kung gaano karami. Halo-haloin ng mabuti para mas ma-absorb ng crabs ang gata. Maglagay ng asin, kunti lang para di umalat at haluin ulit. Saka takpan and ready to serve na. Tawagin ang buong pamilya at lantakan na. Mmm, yummy!